Okay, so let's continue. How to compute technically para alam mo talaga magkano kikitain mo dito. Okay. Uni-level, Unilevel, Personal Rebate, Stairstep, UPP, at saka Flowback Points. Ayan. I-explain ko para mabaliw ka. Wait lang. <laughs> Okay, so ngayon. So, Uni-level muna, pag-usapan natin. O, paano yung Uni-level? Okay, ito yan. Ang usapan sa first level mo, okay, pag bumili siya ng complete, sample lang, complete ang binili. Okay. So, 5% commissional points plus 5 points, 5% kung direct mo yan. Normally, pero hindi lagi, normally, direct mo yan yung first level mo. Okay. So, kung direct mo yan, kung sample, ganito ang ano mo, so 10% times 220. Saan galing yung 220? Commissional points. Okay? Commissional points yan ng complete. So, doon tayo magbe-base. Hindi po tayo nagbe-base sa DP or SRP. So, magkano kinita mo? 22 pesos. Okay? Sa isang complete. Ito ang maganda. Yung second level mo hanggang 10th level mo, meron ka na namang 5% commissional points dyan. Okay. Ito na lang ha. Sample na lang. Let's say, for example, bumili sila tagi-isang complete. Tagi-isang complete lang. Okay, wag na nating, sabihin natin hindi pa sila na-promote sa silver executive. So, nag-isang complete lang. Okay. Itong magkano kikitain mo ngayon. Okay? So, pag kinumplit mo yan, that's 1,022 boxes of complete. Times 5%. Okay? Commissional point. Times 220. Oh, magkano ngayon? Magkano ngayon kinita mo? 11,242 pesos. Ha? Tag-isang complete lang, ha? Hindi pa bumili ng ibang product yan. Hindi pa nagbenta yan. O, paano kung nagpo-0.334 na yung mga yan? O, di mas malaki ang kita mo. Okay? Sir, wait lang. What if hindi bumili yung 8, yung 9, yung 10? Eh, di lugi ako. Hindi ka lugi. Bakit? Kasi dito sa Empowered Consumerism, may tinatawag tayong dynamic compression. Okay? Ano yung dynamic compression, Sir Jason? Yung dynamic compression, pag merong hindi bumili from 1 to 10, hahanapin ng computer kung sino bumibili sa 11, sa 12, sa 13, sa 14, sa 15. Good news. Bakit? Kasi babayaran ka pa rin ng Empowered Consumerism. O, diba? Maganda ba? Maganda ba, Rose? Ha? Toto, palakpak ng palakpak silang lahat. Oh. Okay. <laughs> Enjoy na enjoy kayo. O, diba? So, maganda po yung Uni-level. Okay. Itong maganda. Okay. Meron pa tayong Stairstep bonus. Okay. Ano yung Stairstep? Dito nga lang, sa Stairstep bonus, dito tayo nagbe-base ng personal rebate mo. Okay. So, di ba may bago tayong personal rebate? Dito tayo nagbe-base sa personal rebate sa Stairstep. Pero, kailangan mo muna ng positional point. Okay? Sa Uni-level, walang position na kailangan. Okay? Walang kailangan na positional point. Basta bumili siya ng product, automatic may kita ka.
Okay? So, dito lang, sa Stairstep o sa Stairstep personal rebate, kailangan mo muna ng positional point. Okay? Para lahat ng products may points. Pag bumili ka ng product, good news. Pag naipon ng 10 points, magiging silver executive ka. Pag silver executive ka, additional 10%. Additional, bakit? Kasi hiwalay yung Uni-Level na kinita mo kanina in-explain ko, additional yung Stairstep. Pag umabot ka 100 points, maging gold executive, additional 20%. Pag umabot ka 1,000 points, global ambassador, additional 30% income. Tapos, doon tayo mag-base ng personal rebate mo. Ibig sabihin, pag personal, bumibili ka ng product, may discount ka na, meron pang sukli, di diretso sa DTC mo. O, diba? Diba? Ganda o magandang maganda? O, diba? Hindi pa tayo tapos. Okay. I-explain ko lang. Pag sinabing Stairstep, iba po yan sa Uni-Level. Kasi ang Uni-Level, ang usapan, left-right. Okay. Tapos, ang bilang mo, 1 to 10. Tapos, sa 11 to 20, pag walang dynamic compression, kunwari, lahat sila bumibili, walang aakyat. So, 1 to 10 lang ang kita mo. Pero sa Stairstep bonus, <laughs> Oh, wait lang, relax lang. <laughs> Sa Stairstep bonus naman, itong maganda. Kahit dinirect mo, o yan, si Lorna Santiago, o from Kuwait. O. Si Lorna, taga Kuwait. Nilagay ko, in-spill over ko sa pinakailalim. O, tapos sa right, si Angel Ibanez from, sabihin na natin, 100th generation ko siya. Ito yung maganda. Okay? Kahit na nilagay ko sila sa pinakailalim. Okay, good news. Bakit? Sila pa rin ang first level ko. So, ibig sabihin, sa kanila pa rin ako makakakuha ng 10%, 20%, o 30%. Depende sa rank or the position ko. O, diba? O, ha? O, ha? So, sir, paano naman nakikitain ko? O, ganito, sample. C24 naman ang binili. Walang C24. Okay. Na-promote na ako as SE. Silver Executive na ako. Good news. Bakit? Lahat ng distributors under my organization, okay, business community ko, kunwari, bumili ng 100 boxes, accumulative, ha? Ibig sabihin accumulative. Yung isa bumili 5, yung isa nagbenta 3, yung isa 2, 3, 4, 5, bumili ng 20, et cetera, et cetera. So, umabot ng 100 boxes, sample lang. Okay. Sa computation, 100 boxes of C24/7 times 10% times 250 commissional points, magkano kinita ko? Di 2.5. Ganun kadali. Eh, pag na-promote na ako ng GE, papalitan ko lang yung 10% ng 20%, o di may 5,000 ako. Paano kung ako ay global ambassador? Good news, papalitan ko lang ng 30%, di magiging 7.5 na ako. Ganun kadali. Diba? Maganda o magandang maganda? <laughs> Yan, Robert Tanay, believe na believe, grabe. O, diba? Yan, Nate, ano to? Nald, Rame. O, yan. Wow, Campo. <laughs> Alright, o, tuloy tayo. Ito yung maganda. Maraming hindi nakakaalam na yung EC package na pinag-uusapan natin, may commission ka dyan. Ulitin ko, Hiwalay yung commission mo pag nag-direct ka. Okay, 700 yun. Hiwalay yung kita natin sa match sales, which is 1,800. Ito yung maganda. Pag may position ka na sa Stairstep, pag may nagbenta ng package, may dagdag kita. Okay? So, magkano, Sir Jason? Eh, 30%. Sorry, 10%, 300 commissional points. So, ibig sabihin, may 30 ka. Example, para mas maintindihan ninyo. Ito ha, SE ka na. Ngayon, nag-direct ka. Kahit down the line na yan, okay, kahit na 100 generation na yan, 200 generation, dahil una, okay, dahil ikaw ang nag-direct, pag yan nag-direct, o ibig sabihin, nagbenta ng global pack, nag-join, nag-recruit, good news, may 30 ka. Eh, nagpa-join ulit. O, di, nagpa-join, nag-direct, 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 nag-direct. 30 pesos nga! O, ha? <laughs> Palakpakan mo naman. <laughs> O, diba? Maganda o magandang maganda. O, diba? O, eh, paano kung naging GE na ako? Eh, di 20% naman ang kita mo. So, meron ka ng 60 pesos. O, pag Global Ambassador, 90 pesos per package na yan. O, diba? Nakakabaliw, nakakabaliw. O, diba? Grabe. Ganun kaganda dito sa Empowered Consumerism. O, ito, imagine mo na lang to. Imagine mo na lang, ha? Kunwari, Global Ambassador ka. Meron kang 5 direct mo, ha? Global Ambassador ka, 5 direct mo. Tapos kada araw, sample na lang, kada araw, may isang package lang na pumapasok doon sa 5 grupo mo. Isa lang, ha? Imagine mo, isa lang to, ha? O, magkano ngayon pa rin? Magkano pa rin ang kikitain mo sa isang buwan? That's 13,500. Extra income. <laughs> O, pwede o pwedeng pwede. O, diba? Pulokpakan nyo naman. Puso-puso naman kayo dyan. O, diba? O, next. Infinite po ang kitaan dito. So, down the line. Basta may bumibili, kita ka. O, diba? No flash out. Teka lang, Sir Jason, di ba meron tayong flash out? Di ba meron tinatawag na safety net yung company? Yes. Sa binary po yun. Okay? Sa binary, meron tayong safety net. Okay? Sa binary. Okay. Dito, sinampol ko isa. Eh, what if, sabihin natin, ito, nag-15 head, nag-8, nag-7, nag-3, nag-3, nag-7, 15, 15, 15. Na-flash out ka man sa binary, pero dito sa Stairstep, per package, binabayaran ka pa rin ng Empowered Consumerism. O, diba? Palakpakan mo naman. <laughs> Bawing-bawi ka pa din, na-flash out ka na, kumita ka na ng pinakamalaking potential, bayad ka pa rin sa Stairstep. Grabe naman yan. O, diba?
No strong, no weak. Ibig sabihin, wala tayong pakialam. Basta downlines mo or organization, part ng organization man, bayad ka. Ganun kadali. Okay? Ganun kadali. Okay? Wow, grabe daw, sabi ni Marley. Okay. O, diba? Alright. Next. Positionless position nga lang. Okay? Ano yung positionless position, Sir Jason? Okay. Pagka ikaw may rank, tapos nag-rank din yung direct mo, medyo may minus. Okay. Let's say, for example, global ambassador ako. Ikaw na-promote sa silver executive, direct kita. So, lahat ng kikitain ko sa organization mo, 20% na lang. Bakit? Kasi 20 minus 10. Okay. Sir, paano kung nagkapantay kami ng position? Kunwari, SE ako, SE siya. Nako. Okay. So, 30 at 10% minus 10%, 0. Okay. Yun lang. Okay. Pero, ngunit datapwat, dahil po tayo ay yung mga may-ari po ay napaka-generous, eh, ginawa po yung tinatawag na prime. Okay? So, pag ikaw ay may kapantay, okay, Silver Executive Prime, Gold Executive Prime, Global Ambassador Prime. Okay? <laughs> Ulitin ko, basta Prime, Prime, Prime. Okay? Ikaw ay makakatanggap kung magkaparehas kayo ng position. Kung wala ka naman kaparehas sa position, it doesn't matter. Kahit prime ka o hindi, kung distributor siya, 10% ka pa rin kung silver ka, 20% kung gold executive ka. Okay? So, para hindi ka malito. Ganun lang yun. Okay? So, kailangan mo lang mahit yung prime kung meron kang kaparehong posisyon. Kung wala naman, huwag mo masyadong problemahin. Okay? So, kunwari, may kaparehas ka na ng position. Siyempre, ayaw mo naman na wala kang kita. Okay, ito na yon. Pag 10 points ka, silver ka, di ba? So, titignan lang ng computer o ng system kung saan galing yung 10 points mo. So, at least, makita lang na 10% o 90%, okay na. So, kailangan lang healthy, okay, yung balance, yung organization mo. Example, okay, nakita ng computer, 9 points yung strong leg, 1 point yung weak leg. Okay na yun. Bakit? Kasi, again, balance siya. Sir, paano kung 5 points, 5 points? Pwede mas maganda. Sir, paano kung 4.5, 4.333, 8? Ganon. O, pwede yun. Walang problema doon. Okay, basta hinahanap lang natin, balance siya. Okay? So, ito na. After SE Prime, ulitin ko po. Bakit may after? Kasi yung silver, gold, at saka yung global ambassador, lifetime na yan. Okay, hindi ka na bababa ng posisyon. Pero yung Prime, it's a monthly achievement. Okay? So, kailangan monthly mo ginagawa. Kasi nga, kung may kapantay ka lang. Kung wala ka namang kapantay, kahit di mo gawin, it's okay. Kikita ka pa rin. Okay? So, kunwari, gusto mong i-hit Ito yon. Okay? So, for example, okay, may 30 points, may 2 points. Okay. Okay. So, medyo kulang. Kasi hindi yan ang 10% ng 30 is 3 points. Relax ka lang. Bakit? Kasi meron ka namang ibang grupo eh. I-add up lang natin yon. Okay? So, kunwari, isang grupo ka pa, 1 point. Oh, di tapos na. Okay? Tapos na. Okay? Silver Executive Prime ka na. So, ano mangyayari sa account mo? Imbis na 0, kikita ka ng 3%. Okay? Until sa second level mo. Tapos, may name compression yan. Umaangat. Okay? So, kung 15 head siya, 15 head siya, aangat lahat po yun. Kikita ka pa rin doon. Okay? So, ganun din po sa Gold Executive Prime. Huwag kayong malito. 100 points sa una, lifetime achievement na yan. Okay? Pero kung gusto mo mag-prime, hahanapin lang ng computer kung ikaw ay tama yung level. Okay? O balance yung network. Okay? So, 90-10, balance. After that, next month, nag-80, nag-2 points, kulang. Ala, relax na lang. Nag-1 point, nag-2 points. 5 points lang, okay na. Okay? So, 10 points or 5 points. Ano mangyayari sa account mo? Ibig sa 0, kung ikaw ay Gold Executive Prime o Gold Executive Prime, Gold Executive, Gold Executive, 2 levels, babayaran sa'yo ng Empowered Consumerism. Okay? Pero kung hindi ka naman, hindi siya Gold Executive Prime, 20% ka sa lahat ng kita noon, o distributor yon. Okay? So, ganoon naman sa Global Ambassador. Pag ikaw naging Global Ambassador, meron kang 2% on your fifth level. Okay? Okay, ganoon lang kadali. Okay, tapos may name compression din yan. Right? Pero pag nag-prime ka, tapos nag-prime, may Gold Executive, Global Ambassador, Global Ambassador, tapos nag-prime ka, ganun lang ulit. Okay, wag mong isipin, wag mo masyadong guluhin yung mundo mo. <laughs> Okay? So, para lang maintindihan mo, nag-80, nag-2 points, kailangan lang maging healthy para maging prime. Okay? So, ngayon, ito na yung tinatawag na Uni-Pay Plan. Okay? Para magkaintindihan natin, mabaliw tayo, ha? Para magkaintindihan. Dati wala ito. Dinagdag lang natin to dahil mabait po yung mga may-ari. Imagine mo. Okay, ulitin ko ha. Imagine mo to. Kumita ka sa Uni-Level. Kumita ka sa Stairstep. Okay? Kumita ka sa package. Okay? Kumita ka sa direct referral. Okay. <laughs> Sa package sa Stairstep, may personal rebate ka, nag-matching ka pa. May UPP pa. Ah, may UPP pa. Grabe naman. <laughs> Imagine mo yon. O, eto yan. Kunwari, C24 naman. Okay. The first level to third level mo, kumita ka 8750. Pero dun sa 4 to 8 level mo, nag 24 na. C24 lang binili at tag-iisa lang sila. Doon naman sa 9 to 10 mo, kumita ka na ng 57. O magkano kayo na kinita mo? 8,327.
Imagine mo yan. <laughs> Okay? Imagine mo yan. Bumili lang ng isang C24/7. Isa lang. Pambihira ka. Isa lang. <laughs> Grabe ang kita mo. Diba? Eh, ito bang maganda? Para mapaliwanag ko sa'yo ng mabuting, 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 mabuti. Okay. Uni-level, left-right lang. Stairstep, kada grupo, kada direct. Ganun din sa UPP. Kada direct mo, start siya ng UPP mo. So kung may apak na direct ka, o 5, o 6, o 10 direct, at lahat sila bumili ng tag-isang C24/7. Good news. Bakit? Imagine mo, from first to 10th level mo, kumikita ka ng 8,300. Eh kung apat na grupo yun, 4 times 8, that's almost 40,000 of 32,000. Diba? Diba? Todo na todo na yan. Eh pag nag-prime ka pa, kaka-explain ko lang paano maging prime. Ito yung maganda pag nag-prime ka pa. Hahabaan pa namin, <laughs> okay? From 1 to 10, gagawin pang 11 to 20, dadagdagan ang kita mo. O, diba? Palakpakan mo naman yan. <laughs> Grabe. O, diba? Ganun ang pwede mong kitain. Imagine that. Ito pa yung flowback point. Okay. O, sample. Okay, sample na lang to ha. Ikaw ay nag C24/7. Okay. Ngayon, ang nangyari, dinouble mo yung PC mo. Ano yung PC? Personal consumption. Dinoble mo lang. Kunwari, imbis na dalawang C24 sa'yo, sinama mo yung asawa mo. Okay? Imbis na dalawa, syempre, mag-share ka. Apat. So, tag-dalawang box kayo. Mangyayari dyan, apat na C24/7, you will earn 20% more on your Uni-Level and Stairstep and UPP. Paano yun, Sir Jason? Pakaliwanag. O, ito yan, simple. O, diba? Yung Uni-Level mo, kanina, kinumpute natin, nag-11,000 ka. Ngayon, naging 13. Wala lang. Dahil nag-double PC ka lang. Yung Stairstep mo, gagawin natin, 7,500 kanina yung computation natin, naging 9,000. Yung UPP mo na every group na 8,000, gawin natin 9,9. Ito pa maganda. Yung kanina na kada package na 60 pesos, okay, magiging 20% yun eh, additional. So yung 13,500 mo, magiging 16,200. Grabe naman to.
Eh, paano pag nag-triple PC ka pa? Tinriple mo. O, ang nangyari, dalawa sa'yo, dalawa sa asawa mo. Sinama mo na yung nanay, tatay mo. O, di ba? Sinama mo na yung nanay at tatay mo. Binigyan mo na rin. O, aba, nag-triple ka na. O, ano mangyayari sa'yo? 30% income more. So, ibig sabihin, yung unilevel mo kanina, ngayon magiging 14,000. Yung Stairstep mo magiging 9,700. Yung UPP mo na kada grupo magiging 10,800. Yung Global Pack Stairstep mo, pag GA ka, magiging, instead of 13, magiging 17,500. Palakpakan mo naman. Nakakabaliw, nakakabaliw. Uy! <laughs> Nakakabaliw, nakakabaliw. O, di ba? Grabe naman to, Sir Tito. Grabe naman to. Ay, totoo talaga. Grabe. O, di ba?